Yan, isang mapagpalang umaga po, ah, hapon po sa ating lahat. Tayo po ay mag-transfer ng stingless bees mula sa kanyang uh, hive na puno ng kape. Atin pong ililipat siya sa box. Yan. Uh, subukan po natin. Sana tayo mag aayos ng ating camera. Yeah.
Wow! Oh, gaganda po ang brood. Hmm. Yan po yung brood, oh. Hmm. Ganda. So, ang gagawin natin, kukunin natin yung brood. Ilalagay natin sa box. Napakahirap po talaga lang na nag-iisa. Hindi natin mai-set up ng ganong kaganda yung ating ginagawa. Eh, hindi natin ma-set up ng ganong kaganda. Ito po yung sinasabi ko sa inyo na noon na tinira, ang, ang tinira ko lang dito ay queen cell. Ito na po siya ngayon. So ang gagawin po natin dito, ipapatong uli natin siya dito sa dito sa yan. Ito yung ating uling bubuuin para sa ganun magtuloy uli sila. Ganito lang po ang ginawa ko noon. Kinuha ko ito, tapos nung makuha ko, pinagtaklob ko uli at nag ano sila, naggawa ulit sila ng ganito brood. Ibig sabihin, so ganito ulit yung ating gagawain.
Yan. So, pagtataklobin uli natin ito. Yan. Yan. Tapos dito natin siya ipapatong. Sa ibabaw na ito. Ay. Yan. Yan. Pag ganun lang yan. Bago natin ilagay siya sa ano, yan po ang ginawa natin. No? Hmm. Lalagyan natin siya dun sa dating posisyon. Yan. Ayusin yung ano, kayo. Talian natin ito. Hindi ito. Natalian. Ito ang pantali. Para sigurado. Hindi ba? Hindi. So, ayusin natin ito. Kasi baka siya ma... Yan. Ayan.
Pakita ko sa inyo ngayon. Yan na po, oh. Mm. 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 So patitibayin natin to. Gawin natin ang paraan tumibay. Baka madali kasi ng hayop. Hmm. Yan na po, oh. Hmm. Ganun lang po yan. Yung brood, inilagay natin doon sa loob ng box. Tapos ito binuo natin. So, hindi ko po sure ngayon kung kung ito ay tutuloy pa kasi ina, inubos ko po yung brood. Uh, ngunit kapag dito ay merong naiwanang queen cell, hindi lang po ako sure. Yan po ay maaari pang magtuloy pag inalis natin to. Now, ngayon, kung hindi na naman siya magtuloy, andito na po siya sa box. No. Sa pamamagitan po niyan, so hindi po maiiwanan. Kung maiwanan man dito yung queen, may chance siya na umakyat dito. Kasi itong ilalim nito po ay butas. Butas po yung ilalim niya na pwede silang dumaan pa itaas. Yan. Tapos, kung nandito man yung queen niya, so wala pong problema. Makakapunta po siya dun sa brood niya. At ngayon, kung siya ay mag, mag hmm, brood pa uli dito sa kahoy na ito, so mm, mas maganda po, ano. Pero hindi po natin sure kasi noon, kaya ito ay uh, nagbahay uli, may naiwanang queen cell. Ngayon po, hindi po ko sigurado kung may, may naiwanan siyang queen cell o wala. Yan. Yan po, yan po yung napakatibay na paglilipat ng ano, hindi natin ito basta ilalayo. Kung nandyan lang siya. Yan o, na pumapasok niya siya sa entrance. Medyo maliit po yung entrance ko. Hmm. Ganyan lamang po yan. Hmm. Hindi ko nga po akalain na ganun nakaganda yung brood niya. Ay yan po ay bali siguro mga six months. Yun, mga, ayan. Ito po yung galing na diyan. Oh. Hmm. Kaya napakabilis po ng magpadami kung ano, yun po yung sinasabi ko sa sa inyo na di tayo kinakailangan kumuha ng kumuha sa gubat ng mga feral para lamang magpadami, no.
Dahil ito, katulad po niya, ginawa natin niya, pagka po yan ay naka uh, one month, pwede natin patungan. Kasi malaki na yung brood niya. Tapos, pagka naka, napuno yung dalawang box, pwede nating hatiin. O, di may dalawa na tayong colony. Hmm. Sa isang taon, pwede pong maging dalawang isa. Hmm. Ano lang po. Hmm. Yan. Salamat po sa inyo mga kabis. Anong pinag-uumpukan ninyo dyan? Hmm. Alis na kayo dyan. Pumunta na kayo sa inyong bahay. Ya, sa panahon po ngayon ay patuloy na uh, gumaganda yung panahon natin. Bagamat umuulan ay mas malamang po yung init sa maghapon kaysa sa ulan. Yan. Yan. Tayo po ay mag-alis ng costume. Yan. Shout out nga po pala kay Sir Louie Moruta, na kung saan itong aming mga bibil ay sa kanya po namin, sa kanya po nanggagaling. Ito po ay napakalaking katuwang ng mga magbububuyog. Yan. Ay, nako. Yan. Sige po, God bless mga kabis. Yan. Uh, shout out nyo po nga pala kay Roel Moderno. Yan. Yang tayo po ay nakapag uh, transfer sa box ngayong hapong ito. Uh, maganda po paghapon kasi una po sa ano, sa, maganda po hindi po sila kasi nung nangangalat ano. Saka pahapon na, madali na po silang uh, pumunta doon sa kanilang box. Yan. Yan. Salamat po ng marami sa inyong uh, pag uh, subaybay sa aking channel, Quezon Province Beekeeping. Patuloy ko po kayong patuloy po akong humihingi ng support sa inyo mga kababayan, mga kaibigan, mga ka beekeepers. Yan. Po, tayo po ay atin pong tingnan uli yung ngayon kung tayo ba hindi kakapitan ng bees kahit wala na tayong bibil.
Yan mo po siya. Oh. Mm. Mm. Yan po ay ganyan din po ang ginawa ko noon. Ang ipinagtataka ko po ay nung kunin ko po yung box ay nag-stay po sila diyan ng iba, nahati po. At yan po ay side na side dito ng brood at nagka-brood uli, no? Kaya ganun po uli ang ginawa ko sa ngayon. Yan. Sana po uh, mag-success na wala pong sablayan. Ibig sabihin ko po na success ay yung magtagumpay tayo na mag-stay pa rin sila dito sa box na ito kahit nako, nailipat na natin sa sa mag-stay sila sa kahoy na ito kahit yung box ay meron ng brood. Ibig sabihin kapag ating inihiwalay yung box ay manatili pa rin sila dito para mga six months babakin uli natin. Yan. Yan po yung aking mga ibang pera. Yan. Oh. Hmm. Ito po nakahiwalay na. Yan. Pero ito po ay galing din sa uh, patong method. Yan, ganan. Nakapatong lang sila sa peral. O, yan. Hmm. Yun. Yun po, isang yun, nakuha ko na po diyan ay isa na rin po. No. Yan po yung mga paraan na ginagawa ko para hindi tayo kuha ng kuha sa gubat. No? Yan, Apis cerana. Hmm. Yan po yung Apis cerana. Nakataas din po. Yan. Mga ano po, January, tayo po ay magsisimula na uli na magpumoko sa bis, no? Nga sa panahon po ngayon, hindi pa ako naggagawa ng box, hindi pa ako nag uh, tatransfer ng mga uh, colony sa box. Uh, noon pong nagdaang tag-ulan, marami po tayong nasira na mga bis. Ganun po talaga yon. Pero ang importante po noon ay yung ating mga bis ay hindi naman nauubos, no? Meron po tayong mga pwede pang pagkunan yan. Ang gaya po niyan. Yan po ay napakatagal na. Kung natatandaan ninyo yan, napakatagal na po niyan. Ito po yung iba pa.
Oho. Nung isang araw ho.
Hmm. Yan, sige. God bless po mga kabis.